Nagsagawa ng Regional Development Council meeting ang Central Visayas Governors kabilang ang Bohol. Para sa update, live na magbabalita si One News Cebu Desk Dale Israel mula sa Kapitolyo ng Cebu. Maayong udto, Dale.
Maayong udto, Cheryl, nakausap natin saglit si Bohol Governor Aris Aumentado bago magsimula ang RDC meeting kaninang umaga. Ang sabi niya, dismayado daw siya sa mga nangyari dahil hindi raw dumaan sa kanila ang approval ng mga ginagawang resorts o development sa Chocolate Hills. Ito kasi, sabi niya, ay inapprove ng Protective Area Management Board ng DENR at hindi sa LGU. Sabi niyang governor na hindi naman ayaw niya talaga ang mga ganyang klaseng development doon sa Chocolate Hills. Pero yun nga, si PAMB yung nag-a-approve ng project. Cheryl?
May mga nagsusulong na totally pagbawal na yung construction sa Chocolate Hills dahil protected area ito. So ano ang magiging action dito ni Gov kahit na sabi mo nga ay ang sabi niya ay PAMB ang nagdedesisyon dito, pero wala bang power ang provincial government sa nasasakupan nila?
Tama, Cheryl. Ang recommendation ni Governor ay ang pag-create ng local ordinance na maglalahad ng mga panuntunan nga sa kung ano man ang mga proyekto sa UNESCO Global Geopark ng Pilipinas na ito nga ay yung Chocolate Hills. Gagawa din daw ang Bohol LGU ng isang local regulatory body na mamamahala sa buong Chocolate Hills. Cheryl?
Bukod dyan, Dale, ay may nadiskubre pa raw na iba pang problema ang governor sa tourist spots sa Central Visayas. Ano ang detalye dito?
Tama, Cheryl. Inirekomenda ng Regional Development Council Central Visayas ang agarang pagpapalinis sa tatlong lugar sa rehiyon na matataas ang fecal coliform sa mga dagat. Kasama na dito ang East Coast ng Mactan Island, Cebu, ang dagat sa coast ng Moalboal Town, at ang coast ng Panglao Island ng Bohol. Sa datos ng Environmental Management Bureau, nasa 100 MPN ang threshold ng fecal coliform, pero sa tatlong lugar na ito ay umabot na sa average na 452 sa Mactan Island, 275 sa Moalboal at 322 sa Panglao Island. Ang tatlong lugar na ito ay mga kilalang tourist spot nga at paboritong puntahan ng mga bisita ang mga magagandang dagat nito. Gusto ng RDC na mag-prepare ng ang tatlong local government units ng kanilang mga action plan upang maibaba ang coliform o dumi sa mga dagat na ito. Cheryl?
Kung ganito kataas at pinag-uusapan pa, ito ba ay hindi dangerous o na ipagpapatuloy pa na puntahan ito ng mga turista? Hindi ba kailangan itong agarang munang ipasara?
Wala namang recommendation, Cheryl, yung RDC. Itong RDC is recommendatory body, pero wala naman silang recommendation na ipasasarado yung tatlong dagat, yung tatlong coastal areas dahil sa mataas na levels ng coliform. Ang gusto lang nila ay magawa ng action plan yung mga LGU para maipababa yung mga levels ng coliform ng lugar. Cheryl?
Alright. Daghang salamat, Dale Israel ng One News Cebu.